A day in my life as a public school teacher and a mom of two. Hey guys, it's Cher Zy Yamson back again with another mini vlog.
Guys, so andito kami sa Magdiwang Market. Namili kami ng pampa-price sa mga Girl Scout. Ayan. Grabe talaga tong kasama ko, guys. Hindi man lang ako tinulungan, oh. Tingnan mo. Oh, Ma'am Syra, ah. Ang bigat. Hindi mo man lang ako tinutulungan.
Guys, alam nyo kasi malaki naman siya. Ako maliit.
Eh, grabe guys, masyado to. Baka balibag ko na to. Bigat eh.
<laughs>
Grabe talaga. Grabe to guys yung kasama ko.
Ako ini ang maano ho. Matusol sa likod. <laughs> Hindi na ako nagkapungko.
Ay, ibibigay ko na sa kanya yung one guys.
Hmm. Punta doon.
Ay nako guys, hindi na. Pagkasama mo talaga si Ma'am Syra, wala. Bar daw ng kwan, kalibutan guys.
<laughs> Ano na?
<laughs> Bibili na.
Ano na? Ayan.
<laughs>
Naka-viral ka na ini.
Wait lang guys, kaya hindi ko na maliko ang manibela. Ang cool, padaanin muna natin sa angkil. Alay ng P S.
Ah.
Kasi ng motor ni Ma'am Syra.
<laughs> Nagdo-drive ka pa dyan ka pa. <laughs> Huwag ka na mag-drive.
Lalo na pag ganito, maraming dala. Ay nako.
Ay, dami mong angal, mag-drive ka lang.
Dili, ma ano, magalaw, guys.
<laughs>
Driver na, kargador pa guys. Wala man lang pamerienda.
Pwede ka naman kumuha <laughs> niya ng isang, ng isang balot.
Ewan ko to guys kung makakakain kami dito guys.
Suhol, abe. Sila. Mga Girl Scouts of the Philippines.
Ayan, dami. Inagawa na tayo dito guys ng ano eh. Diyan tayo sa magandang poston.
Oh my God, may tata dito.
Ano yan? Paano na yun? Dito na tayo sa motor ni Ma'am Sally. Ating lahat! <laughs> Nako.
Kami yung mga dakilang julalay ng Girl Scouts of the Philippines.
Dakilang julalay ni... Ayun na, be. Kaya naman ni Ma'am Jean.
May lakad ka vlogin na si Ma'am Jun ay.
<laughs> Dito ho, sa lamesa ho.